Woo! Pasok. Tara. Up. Sasakyan. Wala, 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 wala.
Galing ah. Pogi nito.
Wow! My God! Saudi Arabia! Buhay pa! fifteen years na dito.
Ginusto mo yan eh.
Walang ipon, walang sube,
Yay!
walang iyot. <laughs> Yun ang pinakamasakit.
Ginusto mo yan eh.
Okay na yung dalawa eh. Pero tanggalan ka ng pangatlo. So sad. Walang iyot. Anyway, yun talaga malungkot pag sa Saudi eh. So sad. Pera meron, trabaho meron, asawa wala, kaibigan meron. Buraot nga lang. Yun lang. Dagdagan ko na lang yung kwento ko <laughs> sa sunod na vlog. Bye!